Welcome back mga kaboxing! Bakbakang Shakur Stevenson kontra sa high volume at pressure fighter na si William Zepeda na gaganapin sana sa Pebrero sa susunod na taon ay kanselado na. Ito'y matapos sinabi ng Golden Boy President na si Eric Gomez na ang undefeated na si Zepeda ay nagtamo ng hand injury sa kanyang naging huling laban kontra sa former world champion na si Tevin Farmer. Wala nga pong nakakaalam kung legit ang hand injury na ito ni Zepeda. Sa naging post-fight interview nito sa kanyang laban noong nakaraang linggo, ay may mga boxing fans ang nakapansin kay Zepeda na tila di daw ito excited na makalaban si Stevenson matapos ang kanyang 10th round split decision kontra kay Tevin Farmer. Sabi ni Zepeda ay may ibang champion daw na binabanggit ang kanyang pangalan. Kung kaya di pa daw niya alam kung sino ang lalabanan nito sa susunod na taon. Dagdag ni Zepeda na maaari pa din daw silang magtuos ni Stevenson, pero marami ang nakapansin na parang di daw ito excited at parang bang last option na lang sa kanya si Stevenson. Suspetsa naman ng ibang social media fans na iniiwasan ni Zepeda si Stevenson at inaantay lang matapos ang laban ni Gervonta Tank Davis kontra kay Lamont Roach na nakatakdang ganapin sa buwan ng Marso sa susunod na taon. Kung ito daw ang totoong dahilan bakit napuspon ang laban nila ni Stevenson, ay maaaring naghahabol na din daw itong si Zepeda ng high-paying match. Dahil dito ay hinihikayat ngayon ni Stevenson ang former Unified Lightweight Champion na si George Kambosos Jr. na maging replacement ni Zepeda ngayong Pebrero. Bagay na agad namang sinagot ni Kambosos sa social media na payag siyang kalabanin si Stevenson sa Pebrero basta babakantihin nito ang WBC Lightweight Belt at umakyat sa 140-pound division at dapat magaganap ang laban sa mismong balwarte ni Kambosos sa Australia. Bagamat walang magiging problema kay Stevenson na labanan si Kambosos sa Australia kahit sa 140-pound division, ay malabo naman itong pumayag na babakantihin ang kanyang titulo dahil ito lang ang kanyang pinaghahawakan para makipagnegosasyon sa kanyang inaasam na laban kontra sa WBA Lightweight Champion na si Gervonta Tank Davis. Pareho pong hawak ng Matchroom Promotion itong si Stevenson at Kambosos. Sa ngayon ay wala pang official na pahayag si Eddie Hearn sa potential matchup na ito. Dahil naniniwala ang karamihan na kaya kinuha ni Eddie Hearn itong si Kambosos ay para iharap ito sa kanyang kapwa Australian fighter at currently IBF Super Lightweight Champion na may perpektong record na 25 wins with 15 knockouts na si Liam Paro. Kung mananalo ito sa kanyang paparating na title defense kontra sa isang undefeated challenger na si Richard Hitchins. Ngayong paparating na December 7, nagaganapin sa Coliseo Roberto Clemente, San Juan, Puerto Rico.
Sa mga di nakakaalam, itong si Richardson Hitchins ang unang tumalo kay Gustavo Lemos via 12-round unanimous decision nang maglaban ito para sa IBF Super Lightweight Title Eliminator match nitong nakaraang Abril lamang. Matatandaan na natalo din itong si Lemos via second round knockout kontra sa undefeated fighter na si Keyshawn Davis.